We'll have a new open green space.
Nagpapasalamat din kami kay Mayor Isko sa pagbibigay sa atin sa second floor office ng Manila Grupo.
So ito yung mga room, no?
Good to see you again. Nandito sa PGH, siguro ang laki ng bagay na kasi nung the last time, muntik na pumasok sa PGH yung
Dati Macbeth.
Yung huli, pumasok sa kaya natatakot ako baka may pag napabayaan pa ng gusto. Kaya kaso pag ganun,
Fourth floor?
Hanggang 4 lang.
Ang laki po na ito hanggang fourth floor. Ito yung mga room, no? Ang dami rin.
Imagine mo,
Ito na yung sa mga watchers.
Private, tapos sa first floor. Personal. Yung second floor na try talaga namin.
13 beds na siya. Kasi sa library namin. Komportable sila. Malamig.
22 plus yung mga single rooms.
Malaking tulong po ito, lalong-lalo na po sa mga probinsyano. Tulad namin, mga probinsyano na walang sariling matitirhan dito sa Metro Manila. Para sa mga watchers, sa mga patients, malaking tulong po ito. Salamat sa UPPJ, salamat sa local government ng Maynila headed by Mayor Isko. Makakatulong sa mga mahirap. Yun ang pakiusap ko po sa inyo. Huwag po pabayaan yung mga mahirap nating kababayan. Yan naman po ginagawa ng ating mayor at ng UPPJ. Mabuhay po kayo.
Salamat talaga sa pagmamalasakit sa kapwa. Nakakatuwa to, ganito. Komportable sila, lamig pa.
Aircon.
Saka yung economic impact. Savings yan. Every penny na kasi save nila because they have a place to pabalik-balik.
Kani.
Yung iba alam mo na saan? Hindi dyan sa tapat mo. Mga two streets parallel. May mga bed space.
Kaya minsan ano, nasa bangketa sila sa harap ng PNP.
Totoo yun.
Nakakarton. Kasi next day, magpapacheck up
Totoo yun.
Salang ulit.
ulit.
Saka ma-decongest pa yung hospital ninyo pag dun sa nasa ibaba na sila, waiting area na sila.
Waiting area.
Pwedeng alagaan doon.
Dito na dali sa area.
Open up naman yung spaces ng hospital
Hindi kita dito.
So may laundry area sila doon.
So may kitchen, may dining, may laundry, parang maliit na community room. Where they feel comfortable.
Ito pang
I think may prayer room pa rin kayo na
Ayun, sa second floor, Doktora.
prayer room.
Ay, ito.
So if you want, you can go to the floor or
Sila.
TIP. TIP. Ayun sa TUP, TUP. Ayun ang ano normal.
PUP sa
Technological University of the Philippines. Mga ano yan eh, engineering courses.
government.
State university. State university.
Luma na, tagal na to siguro.
Pero third century yan, masikat.
At dapat yung sa atin to.
Pare-pareho yan.
Baka pwede natin tingnan yung
Tignan lang natin yung view ng mga bantay pag nagpapahinga sa taas.
Okay. Saka community center yun.
Presko hangin.
Ang lawak oh. Yan. So may aircon na, may electric fan pa. Nako. Ayan, mga aircon, electric fan, ang dami. So, sa mga pagbabantay ng mga pasyente, no, makakaano na po sila ng ano, komportable. Ayan, no. Ito na. Ayan, no. Grabe. Ganda. So, ito na yung rooftop. Grabe, fourth floor tapos may rooftop pa. Ayan, no.
Sniper sa taas.
Oh, someday, may awa ang Diyos. About 500 meters from here, you will have a new open green space.
Dito?
Eh, sinuggest ko na. Tapos, plano namin. Actually, plano ko 2000. Kaya lang but hopefully, the entire 25 hectares. Ano, New York Central Park.
So, open na.
Yes. Ano na ngayon? General population. Makikinabang. Pero,
So na kayo mag-golf, Mayor?
oh, wala na. <laughs> Oh, pero pag golfer ka, hindi ka na mag-golf. 66 lang eh, di ba?
Ay, ito ba?
Oh, short, short, short.
Tsaka dikit-dikit, puro pag ano mo, <laughs> tatamaan mo yung pader.
Ang daming jabong.
Pwede mo ibanta sa pader eh.
Babounce. Babounce sa'yo.
Hindi, pero ano yun, for the next generation na yun, father. Hindi na natin, makikinabangan natin yan, pero yung mga apo sa tuhod na natin ang makikinabang nun. Gonna be more green space. The lungs, on top of our Arroceros Park. Yung fully maintained.
Ganda yun, maging green space na rito.